Yen Santos hiwalay na nga ba kay Paolo Contis? Pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Truly nga ba ang chika na di umano'y hiwalay na ang celebrity couple na sina Yen Santos at Paolo Contis? Ito ay matapos mapansin ng mga matanglawin na netizens ang nanawala na sa kanyang Instagram account ang birthday post niya noon para sa aktor. Agad ngang naging laman ng usap-usapan sa social media ang di umano'y pagbubura ni Yen ng kanyang post kung saan makikitang hinihipan ni Paolo ang kandila ng kanyang birthday cake, larawan nilang magkasama pati na rin ang throwback photo ng aktor noong bata. Hindi naman sigurado kung tuluyan na nga bang binura ng aktres o baka naka-archive pansamantala ang kanyang post. Ngunit sa kabila ng umano'y pag-alis ni Yen sa bakas ni Paolo sa kanyang account, nananatili namang naka-follow ang Kapuso star sa kanya. Matatanda ang noong late dalawang libo't dalawampu't tatlo nang biglang magkaroon ng chika na umano'y hiwalay na silang dalawa matapos maugnay ang Kapuso actor-comedian sa kanyang co-host na si Arra San Agustin. Marami ang nagtagay naghanap kay Yen sa mga viral videos na nagtrending sa TikTok. Ngunit nilinaw ni Paolo noong November twenty twenty-three na nananatili silang magkarelasyon ng kanyang leading lady sa A Faraway Land. Yes, kami pa ni Yen, paniniyak noon ni Paolo. Nilinaw rin niya ang mga lumalabas na viral TikTok videos nila ni Arra noon ay maliciously edited. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.